Guys, magandang araw. Ah, ipapakita ko lang pala yung dati kong taniman na ngayon ay yung mga magulang ko nang nagtatanim. Ayan o, si Papa. Ayan. May punla nga pala sila ditong pichay. Ayan. Kumukuha siya ng punla. Magtatanim na siya. Ayan, iniisa-isa. Ang pagkuha nga pala niyan guys ay dahan-dahan lang kasi baka maputol. Ayan, dampot-dampot lang. Pagkatapos, itatanim niya yan dito sa may unahan, sa may mga ginawa niyang plat. Yan, may mga tanim na pala yung iba, oh. May mga nakatanim na. Andito na siya sa may kabilang dulo. Na pichay nga pala itong tinatanim niya, guys. Yan, ganyan lang ang pagtatanim nila dito. Ayun, may mga kambing pa dun sa unahan, no? Ah, buti nakatali naman. Kasi kung hindi nakatali yun, naabot yun dito sa taniman nila. Ay, ayun, yung saging ko dun, oh, naninilaw na. Yung saging dito guys, so medyo <laughs> naninilaw na yung saging. Ayan. Buti nakatali yung mga kambing dito. Andi, ang titingnan ko nga pala dito guys sa unahan yung may saging kasi ako dito itinanim dati. Sobrang liit pa nito dati nung ah, pag-alis ko. Ah, ngayon sobrang laki na yata. Titingnan ko dito sa una-unahan. Ah, medyo madamo na, masukal na. Ay, ayun oh. Yan. Kulay pulang saging ang katawan. Dugong baka nga pala guys, ang tawag sa amin yan dito. Ayan, hanggang dito na lang muna. Sige, bye-bye.